Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President?
Anong kapalit, sir?
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano eh, sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong ganunan, Mr.
Mr. Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa
President.
Mr. Chairman.
publiko.
Session suspended.
Session suspended.
Lolo mo. Sabi, kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver. All banks, pati yung World Bank ng Amerika.
Chairman.
Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself.
Go ahead, Mr. Trillanes.
So, ito po ang sige, doon po sa mga unang slides muna. Ayan. So ito po yung mga bank accounts na nakalap ko po ito noong 2016. Tapos ito po ay na-validate na ng ombudsman na kaparehas nga nung naisumite ng AMLC sa kanila. Kaya ano po tayo, kumpiyansa po tayo sa provenance nitong dokumentong ito. So, sige po, next slide. Ito po yung mga iba't ibang mga pumasok na pagkapirahan kay accounts ni Duterte. Tapos, sige po, next slide. Ayan. So, ang total po ng mga credits na pumasok ay 2.4 billion, no? Ngayon, eh, kung ano talaga yung actual total, eh, malalaman po natin yan pagka binuksan po yung accounts. Ngayon po ito, no? Ang pagkakamali po ni Mr. Duterte nung nagtatago siya ng pagkapirahan, ay ginawa niyang joint account yung kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Kaya ito po ay alam po naman natin na exempted sa bank secrecy law ang impeachment. So lalabas po yan lahat. Sige po, next slide. Ito po yung last slide, no? Dito po, meron po ito pong mga transactions na ito. Meron pong kay Vice President Sara, meron po kay Duterte, meron po kay Baste Duterte, meron kay Pulong Duterte, at meron po kay Honeylet Avanceña. Ito pong mga ito ay mga managers checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa dun sa mga drug lords na minention ni Lascañas na si Sammy Uy. Ito po, ano ito? Siguro noong mga panahon na yan, 2011 to 2013, medyo kumpiyansa sila sa kanilang mga gawain, kaya may physical na checks, no? Pero after that, ano na, ang mga deposito diretso na sa account, so wala nang paper trail. Pero makikita natin dito yung pattern po, Mr. Chairman. Nagdidividendo yung drug lord doon sa pamilya nila Duterte tuwing October at April, no? Kaya sunod-sunod po yan. And by the way, makikita po natin si Vice President Sara, meron po siyang dalawang checking in-encash dyan under her name, manager's checks. Tapos ito po ay while she was mayor, no? Kaya yan ay direct bribery, no? Tapos proceeds of the illegal drug trade. Ito po ang naging pruweba natin. Kaya nung na cross match po namin yung dokumento na kuha namin at dito sa mga personalidad na minention po ni Arturo Lascañas, na-confirm namin yung kanyang istorya. Nakita niyo po dyan, si Duterte, pareha sila ng amount na in-cash, no? Tapos, itong mga anak, sila Baste Duterte, ayan po, tagte 10 million every 6 months. Kay Pulong Duterte, meron din. Ngayon po, lahat ito ay hawak yan ng mga bangko mismo. Meron silang physical copy, meron silang soft copy netong mga sinasabi na ito. Kaya hindi po yan pwedeng i-deny lang kasi alam naman natin yung mga estilo ni Duterte, mag-a-admit konti pero magde-deny to confuse everyone. Pero ito po yung smoking gun, Mr. Chairman.
So, yan po, we concluded na peke talaga ito. Ginagawa niya yung war on drugs para proteksyonan niya yung sindikato niya na sina Michael Yang, Sammy Uy at Charlie Tan. So, kaya po nung sa Davao pa lang, pinapatay po nila yung kompetensya. Tapos nung sila na ay ang presidente, ginawa nilang National Death Squad, ano, yung nangyari. Tapos si Leonardo nga po yung ginawa niyang point person. Tapos yung drug list na sinasabi ni Duterte, meron legitimate mga personalities doon galing doon sa mga iba't ibang ahensya. Pero pag may kailangan silang isingit ng mga kalaban nila sa drug business, sinisingit po nila doon. Kaya nga may mga tinutumba na mga involved din sa illegal drugs kasi kompetensya nila yon sa distribution. Kaya yan po lahat na yan ay napagtagpi-tagpi namin. So kaya that would explain kung bakit protektado si Michael Yang kahit na may report itong si Colonel Acierto. Tapos hindi lang po yan, nung nilabas po yung report na yon, sa sobrang pagprotection nila kay Michael Yang, yung mismong gumawa ng investigasyon, yun yung gustong ipapatay at sinampahan ng kaliwat kanang kaso. Kaya makita natin doon sa mga drug lord na hindi kasabwat sa sindikato ni Duterte, ano siya, porsigido siyang patayin. Pero doon sa kanilang grupo, itong mga ito na na-mention, Michael Yang, Charlie Tan at Sammy Uy, protektado hanggang ngayon. Ni nga si yung PDEA director ni Duterte na si Wilkins Villanueva, ni hindi nga masama sa drug list hanggang after noong 2022 si Michael Yang. Yun po ang dahilan kasi binilin po sa kanya yan ni Duterte. Salamat po.
Mr. Chair,
Yeah, please proceed, Congressman Teves.
may I ask the former President kung alam niyo po ba na kinasuhan po ni former Senator Trillanes sina Congressman Paolo Duterte, Attorney Mans Carpio for drug smuggling?
Chairman.
Hindi ho. Pero kung totoong drug smuggling man sila, they should be prosecuted in court. And if convicted, they should serve sentence in jail. Hindi dahil, hindi ko pipigilan yan. Kung anak ko, kung totoo. Ngayon, yung narration dito ni Eh, hindi ko kilala itong taong to. Forgot his name. Your Honor, if there is an iota of truth, iota lang, baski konti lang, you can find out, may nilagay siya ng records. Now, I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the banks pursuant to my waiver. Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver, all banks, pati yung World Bank ng Amerika. Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself.
Mr. President?
Yes, Your Honor. Nalilito na ako kung anong sabihin ko. Pero sabi ko kung if I'm lying or if my statements are falsely stated, or if there is an iota of magbigti ako. So, in the same manner na kung magbigti ako, si Trillanes dapat magsabay rin sa akin.
Okay, duly noted of your thoughts, Mr. President. Former Senator Trillanes, you're recognized.
Maraming salamat, Mr. Chairman. Ito pong dokumentong ito po yung naging basis ko nung plunder case na final ko kay Duterte noong 2016. At ito po ay inimbestigahan ng Ombudsman at ang Deputy Ombudsman Arthur Carandang, and I think the Quadcom can invite him. Siya ang nag-conduct ng investigation. Humingi siya ng dokumento sa AMLC at kinonfirm niya. And because of that, tinanggal ni Duterte si Deputy Ombudsman. Now, aside from that, So pwede natin, suggested by Chairman Paduano, na yung AMLC mismo, unless, ano po, no, since hindi naman na siya incumbent, ay pwedeng ma-access yon with the waiver. Pero we've been there before. Nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver. Puro bluff yan, pero hindi. Kaya nga, mas maganda kung ma-draft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito, no? Para wala nang alibay. Pero ito po, I'll be presenting later on, Mr. Chairman, a video of his actual admission of these accounts. Of these accounts, no? So, ito naman pong mga cheque na in-encash, in-extract lang namin from that long list. Mga managers checks po yan, hindi nawawala sa system po yan. And later on, well, ano rin yan, exempted sa impeachment cases, kaya pwede po lumabas yan, ipepresenta po yan. That's the smoking gun ng proceeds of the illegal drug trade ng Duterte crime family. Salamat po, Chairman.
Thank you very much, former Senator Trillanes.
Sir, I have to respond to it. This guy is a story.
Former President, with all due respect, I'll have to follow the rules. Yeah. I will give you time later, Mr. President. I will give you time later. Just so that we can put to rest this issue of waivers, because it's been going back and forth. Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong
Mr. Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa
ganunan, Mr. President.
Mr. Chairman.
publiko.
Session suspended.
Session suspended.
Ano? Lolo mo. Eh, hmm? Sabi,
Please, please observe proper decorum. We are in a committee hearing. We have already stressed from the very beginning that the proper rules, decorum will be implemented regardless of who you are. Regardless of who you are. We live by a set of rules in this committee, and those set of rules will be followed, and those set of rules will be implemented.
If I may.
Wait, session, it's still suspended. It's still suspended.
The hearing is now resumed.
Mr. Chairman.
Yes, SDS.
Chair, Mr. Chair, may I be allowed a
Mr. Chairman, may I move,
Wait, former
priority?
Mr. Chairman.
President,
I just would like to apologize for the unbecoming behavior. Init sa ulo lang yun.
thank you very much for your apology. It is accepted, and I hope that the others beside you would also observe proper decorum. So, but thank you very much for your apology. SDS and Gonzales.
Mr. Chairman, may I move to strike off the word sampal on our record?
There's a motion to strike off the word sampal in the records. Any second to that? Second, any objection? There being none. Comsec, you're duly instructed to please strike out that word.
Thank you, Mr. Chairman. Secondly, hindi po basketball ito. Yung mga meron ang nag-aaway, yung mga players, kalmante lang po sana, hindi na maulit yun. Salamat, Mr. Chairman.